Mayong hapon or sa Tagalog, magandang hapon.
Oh, magandang tanghali.
Mayong hapon. Ah, magandang tanghali pala, hapon. Okay. So, today, uh, ngayon, i-present namin yung bagong product ng Yamatec. So, yung ano ko ngayon, yung mga participant is si Sir Chris and si Sir uh, Chester. So, ito si Sir, Sir Chester, uh, same to ng mga stick welding, inverter type, two hundred amperes. Pero yung feature na to is, nagpa-pulse yung kanyang arc. So, kung gusto ka ng magandang bead, weld bead ng ano ng deposit mo, like this one. Oh. So, gagamitan natin siya ng pulsing. Okay? So, madali lang to eh. So, inverter M M A welding machine, A R C two hundred D P. So, D C pulse. So, yung P is pulse. So, meron na siyang M M A. Yung straight lang. Tapos, meron siyang M M A nga pulsing, then T G L I P arc. So, meron rin siyang V R D, off, on and off. Arc force at start. So, yung pag-setting na to, punta ka dun sa hertz. Yan. Pero naka, nakaset na ng M M A pulse. Boss Chess. Yan. Pero, kung gusto ka ilipat to sa taas, long press mo lang yan. one, two, three, tapos ikot ka. Okay na. Oh. Pero sa pulse tayo, yung bagong feature ngayon. Okay? So, two hundred amperes tayo kasi yung ginamit natin is malaking rod. So, nasa na to? Nasa four millimeter. Uh, sixty thirteen. Okay? So, try natin, Boss Chess. Ikaw muna mga picture, Boss Chess.
Sige.
Salamat ha. So, observe mo yung magiging ano na to, yung magiging appearance na to.
Let's.
Observe mo, Boss Chess, ano yung magiging, ano yung advantage na to para sa'yo?
Mm. Alright, let's do it.
Right, right. Then, pakicheck, Sir Chess, yung drop niya kasi mag magpa-pulse yan eh. Pag pulse niya, magda-drop, tapos aakyat ulit.
Mm.
Pulsing. Okay?
Okay.
Ready, set, go. Sobra.
Oh, kita mo? Nagpo-pulse siya, nagpo-pulse. Hindi lalagpas ng kuwan.
Okay. So, nagpa-pulsing siya. Nagpo-pulse siya. Yung setting ko na yan is two pulse per seconds. Okay? Check natin, Boss Jess.
Okay. Check out.
Ayan.
Oh.
So, hindi ko na to inano, hindi ko na to circular or yung movement ng rod. Naka-steady lang siya dyan. Tapos, yung kanyang pulse, pag nag-off na, aabante naman ako. So, dragging lang to, guys. Ganda, oh. So, yung mga ano, yung nagsisimula ng mga welding, Boss Jess, pwedeng pwede to sa kanila.
Mm.
Yung mga beginners. Kasi, yung mga veterano, marami manipulation eh. Ito, yung bead niya, oh. Ang ganda.
Mm.
So, meron tayo to sa Gold Town, Boss Jess. Ah, Yamatec A R C two hundred D P. So, ah, yung price na to, ah, contact na tayo sa Gold Town. Gusto mo tumira?
Mm.
Ah, try mo.
Later na.
Ah, try mo. Yun dyan kita. Ang gina. Ganda bay. Hmm? Yung bead niya. Pero yung yung disadvantage nito, Boss Jess, kung yung yung ano mo, <laughs> yung yung pag-travel mo mabilis, may iwan.
Oh.
Dapat ano lang, stable.
Okay. Dugay na naman ko wala ka welding.
Ah, uh, madugay na, matagal na. Di ba small small passer ka?
<laughs> Oh yeah.
Product by S M I. Tagalin mo muna yung pinaka ano, yung pinaka yan para dumikit mamaya. Oh. Dikitan mo, Boss Jess, dikitan mo yung unang tira. Para meron kang ano, para meron kang guide. Okay. Sir Chester ng Cagayan de Oro. Wow. Oh, pa, guys, nagka-pulse yan, guys. Okay. Ganda, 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 ganda.
Oh? Oh, tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo kay Boss Chester.
Eh?
Okay, tanggalin natin ha. Oh?
Ay. Sipak.
Mura rag bulate.